Sa video na to, pag-usapan natin ang mga dahilan bakit nga ba lumalakas sa gasolina ang ating scooter o motor. Maraming posibleng dahilan kung bakit lumalakas ang konsumo ng gasolina ng isang scooter. Narito ang ilan sa mga sanhi. Maruming air filter. Kung barado o marumi ang air filter, hindi makakapasok ng maayos ang hangin sa ating engine na nagdudulot ng hindi epektibong combustion at mas mataas na konsumo ng gasolina. Ikalawa, kakaibang gulong o maling presyon ng gulong. Kung maluwag ang gulong o kulang ang hangin, tataas ang friction at magdudulot ng mas mataas na konsumo ng gasolina. Number 3, maling timpla ng langis o hindi tamang uri ng langis. Ang paggamit ng maling uri ng langis ay maaaring makaapekto sa performance ng makina ng ating motor, kaya tataas ang konsumo nito sa gasolina. Number 4, mabigat na karga ng ating motor. Kung palagi tayong may mabigat na karga sa ating scooter, mas kailangan ng engine ng lakas para mapatakbo ang makina, kaya tataas ang fuel consumption nito. Number 5, hindi tamang pag-aalaga sa makina. Kung hindi regular ang maintenance ng makina tulad ng hindi pagpapalit ng spark plug o pag-check ng karburador, maaari itong magdulot ng hindi maayos na fuel efficiency. Number 6, mabilis o matagal na pagtakbo. Kung palaging mabilis ang takbo ng ating scooter, mas mabilis ito ang gumagamit ng gasolina. Ganoon din kapag palaging matagal ang idle time ng ating makina. Number 7, problema sa karburador o fuel injector. Kung hindi maayos ang paghahalo ng hangin at gasolina, magiging hindi epektibo ang combustion at tataas ang fuel consumption. Number 8, maling paggamit ng accelerator. Kung palaging biglaan ang pagpiga ng throttle, maaaring magresulta ito sa hindi tamang pagkonsumo ng gasolina. Kasunod nito ang walang tamang tuning ng ating makina. Kung ang makina ay hindi nasusuri ng maayos, maaari itong magdulot ng hindi magandang fuel mixture na nakakaapekto sa fuel consumption. Sa kabuuan, ang regular na pag-check up at maintenance ng ating scooter, pati na rin ang tamang pag-aalaga sa engine, gulong at mga pangunahing bahagi ng motor ay nakakatulong upang mapanatili ang magandang fuel efficiency at maiwasan ang labis na konsumo ng gasolina.